Hindi.
Hindi naman po yan.
Lalatagan pa ng bakal. Medyo matagal pa po ito dahil lalatagan pa ng bakal eh. Ito pala, dito siya nabala. Bakit iniiwasan? Tigas na pala dito. Ba't tayo niyan dumaan dito? Bumabaon pa?
Dito pwede.
Kasi ito mas ma... Mas ma ano to? Ma na isang magandang buhay mga ka-farmer. Nandito na tayo. At <laughs> grabe, history yung kahapon. Ah, salamat sa Team Canlas. Where in Pampanga. Ayan, yung mga nag-advertise po ng ating uh, ano, ng ating uh, nako, nahulog yung aking uh, orchid. So ayan po mga ka-farmer, dumating na po yung aking uh, mga in-order na orchids. Kaya lang nadali nung kahapon, medyo na, ini, itinabi ko doon, nasilip ng ha, ng araw nung hapon, na disgrasya. Hindi naman po na disgrasya, pero medyo naanuhan ng araw. So ngayon, alam na natin, bawal na bawal po kasi maarawan daw to. So ayan, lalagay natin yan. Bumili ako ng hanging, baka hindi ko po alam kung paano ko isasabit. Dito na lang siguro. Nasa, nasisili pa pala siya ng araw dito. So at least alam natin ano. So ganon. Medyo na ano lang konti. Ah, konsensya tuloy ako eh, no? Makakabawi naman siguro yan. Na na-hurt yung aking feelings. Ay nako, ganun talaga. Nabisi po kami kahapon dahil uh, grabe. Bagay, Father's Day. So baka baka po ano naman, ah, ayoko naman pong ganun palagi. Parang sabi ko nga, bebe, kung ganun, parang hindi natin kaya. Kasi hindi pa po ready din yung kainan ng ganun karami. As in, hanggang doon po sa may kalamansi, may nakapark. Dito sa loob, puno. May mga nakasingit dito, puno. Pati yun doon po sa baba, may mga nakapark. So ganun po ka uh, kadami yung pumunta kahapon. So hindi kami ready sa ganun. Hindi naman ako pwede mag-prepare na parang alam nyo na. Sabi ko dalawa kasi dami pong nag uh, tumawag na yun nga, reserve reserve ganyan. Sabi ko tama ng dalawa, sobra sobra na. So sabi ni Bebe, ay ni Papa Yam, kailangan natin dito ng uh, isang ano na place daw na mo pwedeng pag may papasok dito magbibigayan. <laughs> Sabi ko, tingnan natin, magsasacrifice tayo ng mahogany siguro, dalawa o yung mga maliliit na yan. Ah, uh, ito, tatambakan natin. Parang parang yung sa lay-by ba na ano, papa, papasok tapos ayun, may bigayan ng ganon.
Ay, maganda naman. So ayan, nagpapatambak tayo. Sabi ko, samantalahin na yung tambak ngayon para ano. Boy, ilan pang baboy? Ilan pang baboy? Ah, marami pa. Oo, ayan pala. Ayan, pinapatag na nila. Para pantay. Ayun lang. Ayun lang yung ano, yung lupa, no? Bagay, lilinisin naman.
Lilipad doon sir sa mababa.
Ah, ayan po. Ah, ayan yung tambak natin. one eight. Sabi ni Papa Yam, sabi ko mga twenty, Papa Yam, kulang pa nga yan. Wala na tayong budget, sabi niya. <laughs> Di ba, bayaran ka kako yung kinita kahapon, sa'yo mapupunta lahat yun. <laughs> Ay, yung dalawang araw na ano, hindi hindi kita eh. Gross. Lahat. So, ayan. Ayan na po mga Kafarmer. Ay, thank God at tayo po ay pinagbigyan ng magandang panahon. Sana tuloy-tuloy na. Nang kahit isang linggo lang. Dami naming ano, dami naming uh, activity ni Bebe. Problema pa. Kailangan din sumingit sa Subic dahil wala na po tayong panglumpia. Sabi ko nga, one for the road. One for the road ba? Makasingit kami ng uh, marami-rami. Mga kahit mang isang buwang stock na matsambahan na mura-mura. Ayan. Ito inaayos nila. Ay, hindi naman natin kailangan pantay na pantayan eh. Basta't ma may protection lang, okay na. Ayun, medyo matigas. Medyo malambot-lambot yata doon. Pero kaya yan. Kayang-kaya. Malambot yata. Wala si Dex Boy? Talaga naman ah.
Napasobra sa bading, sir.
Ha?
Napasobra sa bading.
<laughs> Ikaw. Pagod yung kahapon. Baka sumat, no? Hindi. Ha? Nag-shot, no? Kayo? Si Rizal. Oh, si Rizal wala rin. Nandyan nga pala. Kita ko nga pala. Pagod yun kahapon si Dexter eh, dahil siya sumasalo lahat ng ano eh.
Ng take out.
<laughs> Ayan mga ka-farmer, tingnan natin. Uy, makapasok na. Pasok na pasok yan. Wala na yan. Wala nang problema yan. Pasok na yan. Pasok na yan. Dalawang truck po. Dito lang ang tinitira nila. Pasok na pasok na. Mapipitpit na yan eh. Ayan. Sige. Sige pa. Sige pa boy. Sige pa. Sige pa. <laughs>
Dito mga kabukulkulo ito, dati naman ito dito.
Yan. Benting ganyan. Pero kulang pa po dito siguro.
Gaya, putol ko ng
Medyo tumagilid ah. Pag napit nadaanan ng nadaanan ng truck yan, titigas pa ng titigas. Wala na naman si pare mong Dexter.
Ewan po kuya.
Ah. Di kayo magkasama kagabi?
Kasama naman po. Ewan ko hindi siya pumasok. Nakaapat nandyan sila.
Ah. Nakaapat? Eh baka humirit pa doon yung pag-uwi, no?
Siguro po.
Bagay, bukas pwede siyang pumasok. Kailangan natin magdagdag ng lamesa. Kung ganun uli. <laughs> Hindi, nadali lang tayo yung mga preparasyon ng lumpia, di ba? Dadamihan natin, no? Wala, wala lang masyadong ano, no? Preparasyon lang naman ang ano, naging problema. Tapos lechon, di ba? Pero kahapon siguro kahit apat kayang ubusin eh.
Siguro nga po.
Marami pang dumating kuya, gusto lechon.
Oo, may mga umalis pa daw. Sabi niya, babalik na lang kami. Wala na pala. Sabi daw kay Papa Yam, Pampanga lang naman kami, babalik na lang kami. Buka, ano sa next, ano, next week. Para tayong nag, ano, ng handaan eh. Maganda sana, kung maganda ang panahon, nakakababa sila dito sa ano, parking pa rin. Grabe, no? Isipin mo,
Puro ngipin.
yung parking natin, mas malaki pa sa parking ng Balik Kapangpangan.
Oo po kuya.
Parking ng yung ano, yung dito, yung buffet dito sa may crossing. Happy Land. Happy Land ba yun? Pero kinapos pa rin.
Marami sasakyan na kaya.
Ah, ang dami. Bagay, lahat ng pupunta dito, syempre nakasasakyan, di ba? Pero maluwag na yung parking natin, ah. Yung dito lang, oh. Kina Jason,
Kung ano lang kaya may parking mapapwesto talaga lahat yung mga
ilan na nagkasya dyan? Oo. Hindi, kung talagang worst come to worst ito, oh. Yung manukan.
Opo kuya.
Di ba? Pag ganun na yung mga sasakyan, ano? Kaya, no? Sacrifice mo nga lang talaga.
Tsaka kuya, hindi na maayos yung pagka-parking nila eh.
Kung, no, magulo pa.
Kaya sumikip.
Ay, marami parking na. Aba. Yung
Ano yun, lalagyan daw ng konting buhangin? Hindi.
Hindi naman kuya.
Lalatagan pa ng bakal. Medyo matagal pa po ito dahil lalatagan pa ng bakal eh. Oh. Ayun ang dadamp. Ayun. Tumatagilid. Si Bap Bap nasaan?
Kaya
Ah, si Bap Bap.
palayan ko yata.
Ah, harvest na?
Tinawag kanina ko eh.
Ah, yun na nga yun. Pa-harvest na tayo. Last harvest. Kahit maka ninety lang, pwede na.
hindi mo nalalagyan kaya.
Hindi na, hindi. Binitawan ko na. Hindi na na rin natin maasikaso. Iba na yung, iba na yung takbo natin eh. Diba? Dagdag stress.
Hmm.
Pinagpapaginin eh. Kung napahit siya eh.
Iba na yung takbo na, iba na yung landas natin.
Yan o.
O, dito.
Pahit siya pa yun.
Horizontal na baka lalagyan pa.
Meron sir.
Oo.
Ayan. Yan po yung mga abang. Paano na lang yan?
Pahilera.
Opo. Yung one meter. Kaya one meter tayo buo na yung lagay tayo.
Yun, pasok.
Pero pantaan eh. Buo man.
Yun.
Pumapaling sa kabila eh, no?
Pag ganyan kasi yung ano eh, lupa. Kaya dito namin yan.
Ah.
Saka madikit yung kain eh. Tambak.
Mabigat, ang tambak, basa eh.
Ay, mabasa. Marami may pera.
Wala pin pala ano do. Kaya kakaraglaga.
Kanya pa kami tagya. Ay,
Pati na rin kayo.
Yan. Di itambak ng itambak yung twenty doon. Yun.
Eh, bisa naman to.
Isa naman. <laughs> Yan na. So ibabagsak pala ng mixer. Tapos i ayusin nila.
Ayusin na lang niya yan. Hindi dito, hindi.
Sabi ko kay Aris, siya na muna gawin niya.
Hindi pwede malambot.
Pagdating ng tambak, tulak siya ng tulak. Kasi yun, pwede naman nating, pag tinawag natin yung loader, isang ayos na ng paligid, di ba? Kung ano.
Eh, inaano ko dito yung dadaanan ng ano, yung lalagyan ng tubig.
Kaya nga,
Ah, oo nga, oo. Hindi, pagkatapos nito, di
Hmm. Basta yun nga ano.
yung sa tulay, ano? Oo nga.
ay makakirayan ba dyan?
Pag ano, may maatas na ulit ang taas sa ano.
Para para. Ano naman?
Oy. Merienda na pala kagad ah. Oh, sugar, sugar. <laughs> Nagpaluto ako ng pansit eh. Mga alas onse pa daw yun. Makikinabang mga Karyada Boys na naman.
Yada boy.
Karyada Boys.
Yada boy.
Sayang yung papaya. Bubunga pa naman daw ng malaki yan. Ayan, makakapagbuhos pala ka ngayon. Bukas daw yung semento, sandaan uli. Pero aano na si Papa Yam dito, mag uh, buhos na. Ayan, merong Tinatamper nila.
Kaya ko ba? Kay sugar.
Lalagay na ng bakal. Ayan. So ito na yung mga ano natin.
Diyan laki tang bender po ta Borea.
Wire.
Sana dahil mo lang din por mga sugar.
Oh. Merienda muna. Tinapay at Coca-Cola. Uh, mamaya pa ako kakain. Napapakanin ako sa sobrang gutom kahapon. Grabe yung ano, pagod. Hirap din pala ang dalawang malaking baboy. Ikaw lang ang magtataga.
Para dagin di taktambak niya ako banda babo.
Pero kaya yan. Iisip na ako ng ano. Grabe ito mga Kafarmer, honestly. Yung nangyari kahapon, napapanaginipan ko. Ganun po ako kaano sa trabaho. That's parang, parang sa barko din. Papanaginipan ko yung pagka-busy kami sa bar. Ganon, yung stress ba. Pero sana, eh, <laughs> gabi hindi ako makatulog ano. Papanaginipan ko yung mga nangyari. Nag, parang na, yung panaginip ko ba, yung solusyon na iniisip ko. Paano ko susolusyonan. Pero ayun nga. Uh, lalagay natin dyan lamesa, dagdag lamesa. Mga option sa ano, saka na tingnan muna natin. Garalan muna natin. Ito muna tayo, focus tayo dito. So ayun, yung tambak. Ah, yung pinapagawa pala ni Papa Yam doon, yung pwede nang daanan pagka nag uh, hinakot na po yung tambak doon. Pero sabi ko naman, ang importante, mailagay lang muna yung tambak dyan, nakapile na. So pag naipile na yan, eh okay na yan. Diba? So ano na tayo? At least nakaabang na. Umulan man, na andyan na yung tambak. Pero magandang maghakot ng tuyo sana. <coughs> Hirap kasi parang putik, mas mabigat eh. Si Justin, akala ko may pasok. Ba't, ha? Akala ko ba, ba't nandadaga ka mo? Ah.
So tati mo muna yung guy.
Ayan ah. Resume tayo.
Ano mga tagtag.
So may twenty-six pa naman daw na semento, makakapagbuhos habang yung iba tinatamper. Ayan oh. Tapos yung tambak tuloy-tuloy. Tingnan nga natin yung uh, ito pala, pwede pala natin. Iniisip ko kasi, sabi ni Papa Yam, kailangan dito sa gitna na magkaroon ng uh, Na daanan, yung kunyari may magkakasalubong, gigilid yung isa, magkakaano. Dito sa may bandang gitna, pwede kaming maglagay ng uh, bigayan moment. Ito, ito, dito. Eh sabi ko ito sana kung di natin uh, tataniman, pero sayang naman po. So pwede nating taniman to. Dito na lang tayo maglagay ng kayang-kaya naman na dalawang sasakyan. So dito sa may bandang gitna para nagsasalubungan. So uh, two days na ano, at least mayroon na po tayong plano kung ano ang pwede nating uh, gawin para mapaganda pa yung serbisyo kahit magkasalubungan po sila dito. Mayroon pong uh, gigilidan yung sasakyan. Ayan. Kasi ito, sayang halaman lagay natin dyan. At ito, shout out pala kay Kafarmer Tani De Jesus. How are you? Ayan, nagpadala po siya ng orchid na ano. Sabi niya, Kafarmer, wag mo nang i-ano yan. Tama nga naman, pang indoor. Nabili kong sampo. Ganda yun, mga ka-farmer. Tapos sa uh, tawag dito, uh, marami pa tayong darating na banda, tsaka iba pa, doon natin ilalagay. So ayan po. So ayan, mainit na. Matigas naman na yung lupa, men. Ay, oh, kayang-kaya na dito. Sinubukan niya dito eh. Actually, kaya nang bumaba dito. Ang tigas na eh. Nabalahaw siya kanina. So dito wala nang problema. Kahapon po, maraming sasakyan ang nagpark dito. <laughs> Grabe. So ayan, eh may mga ano na po kami, may mga plano na po kaming mga adjustments na gagawin para kasi yung busy time dito ay meron na po akong immediate solution din naman. So sabi ko sa kanila, maghanda na tayo. Basta importante yung lechon meron. Oh, ito pala, dito siya nabala. Bakit iniiwasan? Tigas na pala dito. Ba't tayo nilang dumaan dito? Bumabaon pa?
Dito pwede.
Kasi ito mas ma mas maano to, mas malambot dito. Dito ang mas matigas.
Dito kasi ano, kanina yung ito.
Bakit gusto nila doon?
Pero isa dito kuya, kanina dito dumaan eh. Eh, nag-iba ng daan yung huli.
Oo, tapos ito, lumubog siya ng konti.
Oo.
Titigas na to. Itong dinaanan niya na to.
Oh, pero pero kaya na naman yan.
Kasi napitpit na eh. Ang tigas na pala eh.
Oo.
Bakit gumilid naman doon? Siyempre nalililiman yun, mas matagal matuyo yun. Oo. Dapat ito ang inanuhan niya. Ang layo naman ng diskarte ni Manong.
Nag-ibang ano, daan.
Tapos ito, medyo tumatagilid siya dito na eh. Di tambakan na to ng konti.
Oo, kuya.
Ito yung mga may bato-bato. Kasi kailangan dito talaga maibagsak eh. Hindi na tayo mapagod. Tapos ito na, pagka nagawa na itong kalsadang ito, kahit mga ano lang munang ano, ayan oh, daanan, edi makakapagtambak na. Diba mga ka-farmer? Ayun, naalala ko yung avocado ko, parang nagtuyo ah. Hindi kaya yung ano yon? Hindi kaya yung, sa bagay kasi ginulo pa namin ni Kongkong ano? Hindi kaya yung uh, ipot ng ano, pero hindi naman uminit eh. Kasi ma, pag ginano nyo, dapat hindi po iinit. Pag hindi umiinit, okay na. Hindi naman siguro ako niloko nung ano, ano. Oh, sa bagay dun sa kabilang avocado, yun din ang ginamit namin. Hindi naman eh. Kasi hindi na namin inulit yon. Palagay ko na oh, dahil sa, di ba, inano uli namin, nagulo yung roots. So, hintay tayo. Diniligan ko na po kahapon yan. Bisitahin natin yan mga farmer. Ayan. Abangan nyo sa aming channel, yung mga orchids lovers dyan na hindi pa po alam ang aming channel. Sa Kafarmer's Loft po kayo pumunta. Ang pangalan po ngayon ay Simple Pleasure na po. So, ayun. Iitim na naman pala ako. Oh, limutan ko na naman. Gagalit na naman si Bebe. Ay, lahi sombrero ko na ano, payong. Kunin ko. Ah, paano kaya ang diskarte natin? Ayan. Pwede nga dito. Ayusin lang natin to. Bigayan. Kasi yung tatanim ko naman, dito na yan. Dito na oh. Yung mga kalamansi natin, ilalapit naman dito masya. Hindi ko ilalayo ko. Siguro mga one meter pa ang layo sa ano din. Tapos ito naman, malapad naman na dito. So pwede tayong maglagay dito. Ayan, ganda dito. So more than a meter ang layo doon sa, sayang kasi. Mas maganda kasi mag naglakad ka dito, may ano din, may makikita, tapos lilim.
Lalagyan pa sila ng bakal na horizontal eh. Pahalang, tama ba? Ayan oh. Lagay na si Junjun pala eh. Paano ang distansya, Papayam?
Ganyan na rin, sixteen sixteen din.
Ah, sixteen, sixteen.
Loy, ng ganito no.
Ang kapal ng semento, Papayam.
Yan ilan tres siguro.
Hmm. Para sigurado na. Kasi pag hindi niya po linagyan ito ng ano talaga, ang mangyayari niyan, pag malakas ang ulan, kakainin po ng kakainin, maubos na naman to. Problema na naman after a while. Sabihin mo ng two years, three years, problema na naman. Saan pa papasok yung ano, di ba? Pwede pang makaano yung kainan halos, ay yung kainan yung daanan. Halos ma, ano, uh, at least safe na. Okay na siya. Hmm. Si Jay.
Yan, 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 yan. Ano ito, kaya ano, ano?
So, ayan, at least po may bakal.
May sina ako. May warin daw.
Ah.
Ano yung nalinis?
Di na tayo maglalagay ng tubo dyan, John? Parang ganon? Di na?
Siguro. O, pwede rin maglagay.
Ang, ang...
Ito pa naman tubukin nyo, pwede rin mag...
Kaya lang kasi masyado na rin namang mataas, ano? Pero maganda din maglagay kasi yung mga halamang ilalagay dito, let's say, pag nagpatubig ka, nakakapasok yung tubig. Di ba?
Kahit bandang itaas na lang.
Kahit mga ilang piraso lang.
Bandang itaas na lang.
Kasi kunyari ito, tapat nito. Kaya, kaya ito na nanganib, Papayam, dahil natuyuan eh. Pero kung may fish pond, may sa ilalim, umaakyat yung ano, tubig, may na-absorb siyang tubig. Ngayon, pagka tinakpan natin to, baka mamaya wala na makapasok din. Ah, kahit ilang piraso lang, para yung labas-pasok lang yung tubig na ano, kung lumagpas yung tubig ng ano, fish pond summer, edi kahit papaano makatulong sa halaman.
Pa-deliver na nga rin bakal lang tayo pare ang Gorina.
Ex. Sino bang ano? Sino ba ex mo doon, John?
Ha? Sharon.
Sharon. Sayang.
At wala pa mo ba, ne?
<laughs>
Awa, at wala pa mo.
Nakakuha mi na kita pa darling-darling mo kayo eh. Pabituloy-tuloy. Ha?
Nga. <laughs>
Order na ka
Yes, darling ka mo.
Chikway ne, bab.
Pa-darling-darling niya pa eh. Sa, sa dinalam ba siguro? Pati tang pang puting tampa si Bayo ko rin.
Hmm. So, ayan, bakal pa daw. Ah, silipin ko muna yung ating pinapa-harvest. So yan mga ka-farmer, putulin ko na dito. Mamaya naman, tingnan natin yung tulay na ginagawa. So baka mag-video din po ako ng uh, mga adjustment natin gagawin just in case na mag-busy pa po tayo. Eh, meron tayong mga adjustment na gagawin. So dito sa daan ay tingin ko kaya naman pong gawa ng paraan nga. Yun nga, yun dito sa may banda dyan. Tatambakan natin yan para pwede pong magbigayan yung mga sasakyan na magkakasalubong. So may solusyon na tayo. Ayan mga ka-farmer, tingnan yung ano natin, yung talbos ko. Wala pa. Wala ah. Ah, talbos natin ah. Uminit kasi. Gusto niya yung may ulan-ulan eh. Ayan oh. Pero kailangan natin ng init ngayon. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.